Dito tayo sa ano, sa Bulungan. Tingin tayo ng mga ano, ng mga isda lalaki. Ang lalaki nito mga kabalyas. Malalaking kabalyas. Dito tayo sa kabila. Ganda. Sarap sa pagtulingan ano, magka ano. Ito, bebo. Ay, yung magaganda sapsap niya oh. Maganda ng mga sapsap guys oh.
Ano sa sapsap, te?
Ito, gaganda na itong paksiw.
Kailan dito?
three fifty ang kilo.
Yung mga ganun.
Ano? Ayun oh, sigapo.
Lapo.
Ganda rin ano?
Yung ganon, magkano daw?
Ariwa pa oh. three hundred? Sigapo.
Yung ate, isang kilo.
Ganda rin.
Ate, gangin lang nina.
Oo. So three hundred guys.
Tama na to? Hindi, hindi, hindi. three hundred. Isang kilo lang. Babe, meron.
five hundred na lang, Neng. five sixteen.
Ay, hindi pwede isang kilo lang?
Wala na, pwede yun lang.
Ah, kailangan lahat.
five hundred na nga lang, oh. Mura na rin yun.
Ang dami eh.
Ang dami naman.
Pang sarili lang.
Ayaw niyo isang buo?
Hindi, pwede naman.
Hmm. Ito pa, dami oh.
Thank you.
Oh, ang laki oh.
Ate!
Oh, kanope.
Ate.
Hindi galunggong. Ano pusit to? Ang ganda ng pusit to.
Sana sa
Yeah. No.
Hindi ko alam, ang dami.
Dito dami talaga guys ng mga tinda ng mga isda. Na magpapasawa ka talaga eh oh. Oy! Ito mga limasag. Babe, oh, yung sipit oh. Oh, yung mga sipit.
Kuha ko sipit.
Hmm, patay.
Magkano dito? Patay ba to?
two fifty na lang, sir. Ma'am, two fifty.
Magkano?
two fifty lang po.
two fifty?
Sabay ka na lang.
Ano, patay?
Ayan buhay, five hundred.
Ito guys. two fifty guys to.
Guys,
two fifty raw ang kilo na ito.
ito ma'am, sipit.
Patay. Ito. Ito naman, puro sipit naman. Puro sipit. Puro sipit. Ayun.
Ayan, sir, two thirty.
Yung babae.
Pero patay.
Man yung mga babae. Ito, babae ito, ano? Ang taba, oh.
two fifty daw.
Taba nito. Mga babae yun, ano niya, tinda. Ito guys, oh, babae, oh. two fifty ang kilo.
Tingin muna tayo dito.
Ah, balik tayo.
May palit yan, sir.
Oh, pampano.
Ano yan, mga...
Pampano. Laki tulingan, oh. Tayo sa dulo. Puro tahong. Karami, oh. Mahirap pumili pag marami. Mga bultuhan yan, babe. Dito tayo.
Oh, malang bakada.
Lalaki, oh. Ay, sa mga ano. Babe, oh, ano? Ano yan? Dami, oh. Mga tilis. Mga tilis tong iba. Amaral. Pagi.
Magkano sa panos?
three sixty.
Oh, mura na. Mura na.
Lang.
Panos lang din sa atin. three sixty.
Problema pag madami, ano?
Ah, eh talagang ano, pag hindi ka maka hindi mo maintindihan kung saan ka bibili. Kakain sila nito, opli-opli.
Ano dito?
three thirty. three thirty.
three thirty.
Hmm, ganda rin.
Ano ba ng
Ay, sarap yan adobo. Gusto mo? Ah, gusto mo ng opli-opli. Oo, bumili ka na. Meron din naman yan. Ano na yun? Ano yun? Lalaki oh. Mga sawa? May pagi oh.
Isang kilo lang, kuya.
Oh, sarap ng ano no. Oh, lalaki ng panos oh. Ilagay mo na dyan oh.
three fifty na.
Ito guys, tayo sa bulungan oh. Ang lalaki ng isda oh. Ayun oh. Isdain yun. May pagi doon. Ito. Hindi ka makakapangano na talaga ng ano. Napakaraming pamimilian mo guys. Napakalalaki. Ito oh, lalaki oh. Ito oh, mga ano. Ha? Oh, lalaki, mga pula, oh, lalaki guys oh. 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 Grabe oh, lalaki. Oo. Oh. Ipon. Magkano daw?
four fifty.
Tuna oh. Mga ano to. Ang laki oh. Ayaw mo nun? Ito. Talagang ano, yan, napakahaba ng ano. Dito ka talaga guys makakakuha ng ano, makakabili ng mga iba't ibang klase ng isda. Talaga. Hipon, lahat, alimasag, hipon, patahong, may tahong pa oh. Ito ng ano, four thirty. Ang hipon, five sixty. Puro hipon, five hundred ten, four seventy, four thirty. four thirty ang kilo. Alin? five sixty. Ay, may ibang klase ng mga son. Ay, ang laking panos oh. Ito guys oh. Oh, paagi. Ayan oh. May panos, ang laki ng panos. Ang ganda oh. Okay.
one seventy daw, be.
Ha?
one seventy.
Gana?
one seventy.
Ano yan?
Hasa, hasa.
Ah, hasa. Ay, mga lapu-lapo oh. Maya-maya. Ganda. Ay, isda, lalaki ng ano. Gita. Tataba nung ano, bebo. Limasag oh, kahit maliliit. Tataba. Ayun. Mamaya guys, update kita. Ang lalaki. Dami.
Ang dami na po ng tao.
Naguguluhan ako.
Magugulang ka talaga, hindi ka makakapamili ng maayos kung gano'n ka. Oh. Talapia. Hipon. Suwahe oh. Oh, suwahe. Pasayan oh. Ang laki oh.
Maliliit lang sana.
Pasayan guys oh. Katamtaman yan oh.
Sige, pahinga isang kilo lang.
Katamtaman. Ganda pa oh. Guys oh, buhay pa oh.
Buhay lahat po yan.
Oh.
Ay, mga babae.
Oh. Sangagin? Sasangagin yan? Kainin na yan. Oh.
Halagang two hundred. Sa one twenty lang bigay ko.
Ha? Nakakisip-kisip pa.
Nangaga.
Ang dami na pala nun.
Hey! Timbangin mo na yan.
Bili tayo guys nito oh. Buhay pa oh. Alimasag. Oh. Oh. Diba? Magkano yan?
two hundred.
two hundred oh. Buhay pa guys oh. Liliit lang. Oh, grabe laki nun oh. Oh, talakitok one eighty. Samaral two six talakitok oh. Mga parrot fish. Oh, ang ganda. Ayun oh, igat pala yon. Igat. Laki.
Wala na po. Pero magaganda yan, madam, mga matataba yan.
Babae?
Wala na po, sir.
Puro lalaki?
Ito na, namatay na.
Ah.
Pero maganda naman, sir, matataba yan, sir. Titigas yan, sir. <laughs> Nakaano pala ako kay sir, ah.
Ah, vlog tayo. Alimasag. Yeah.
Babe, oh, ito yung gusto ko, oh. Na isda.
Yeah.
two seventy, kuya. two seventy na lang.
Pili mo na yan to, magaganda.
Ha?
Pili mo. Aba. Yeah, yeah.